Yo, what's up? Good afternoon sa inyong lahat mga idol, oh. Ito yung problem natin ngayon, XRM, natuyuan po ng langis. Kita nyo naman, ay, oh, nako naman. Gastos mga idol, tingnan mo, pati yung kanyang valve seal durog. What the fuck? Oh, yun oh. Grabe yung debris. Mga idol, no? Yun yung piston nyo. Alright. Dukot. So, kita nyo naman mga idol, no? Ayan, so alaga tayo sa langis. Nako naman. Yan na lang po yung oil na lumabas, oh. Alright. Mga idol, ito na po yung ating nalinis na po natin. Oh. Medyo madumi lang po yung sahig dahil may mga oil-oil. Pero malinis po yan mga idol. Nalinis po natin yan. Yon, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Yon, XRM 125 Fi. Natuyuan ng langis. Oh my God. So, hindi po napansin na may-ari na kulang na po sa langis yung kanyang makina. Yon, so natuyuan, nag-stuck yung makina, hindi na po siya masipa mga idol, hindi na makickstart. So sana sa bore part lang yung may problema. So sana. Ayan, so try muna natin siyang i-kickstart. Yon, ayaw talaga. Matigas, tingnan naman, no? Lock na lock, no? Nag-lock siya. Alright. Yun, no? So, yung problema nito ay stuck mga idol. Yun, no? Obvious naman, di ba? Yan. So, ang gagawin natin dito, babaklasin natin yan para makita natin kung ano yung mga damage, no? Kung ano yung mga tinamaang part ng kanyang makina. Ayan mga idol, no? So, baklas tayo head, tsaka bore. So, sana dito lang sa part na to nagkaroon ng problema. Okay? Kasi kadalasan pag mga ganito klase mga idol na kumakatok, eh talagang biyak makina na yan, no? Karamihan kasi na tinatamaan din yung connecting rod. So sana hindi tamaan yung kanyang connecting rod. Wala pong knocking sana kasi pag magkaroon mayroon knocking ay biyak makina mga idol. So dito po sa likod ng part, ayan, ay babaklasan din po natin yan para makita natin. So ayan, kung nakita nyo, binaklas na natin. Papakita ko muna sa inyo bago nating tuluyang kalas-kalasin, no? Kung makikita nyo, tuyo siya mga idol, no? Ayan, no? Ayan, tuyo siya. Wala man lang oil-oil na naimbak. Yon, so dito rin sa part na ito makikita nyo, tuyong-tuyo talaga. Ayan, no? So indicate talaga na walang langis, oh. Hindi mo lang nabasa yung ating kamay. Ay, daliri pala. <laughs> Yon. So wala talagang langis at medyo umunat na rin po yung timing chain. Sabi ng may-ari kasi bago pa daw yung timing chain nakabit. Yon, so dito sa baba may konting langis pa naman kahit papano, no? Pero doon po sa part ng timing chain ay tuyong-tuyo na. Ayan, no, kita nyo naman, no? Wala po tayong ginagawa dyan. Hindi po natin yung pinunasan. Pagkatanggal na po natin ng takip ay ganyan na po talaga mga idol. Ayan, no? So medyo malambot yung kanyang tension dito mga idol, no? Pero Tignan lang natin sa loob kung ano yung tinamaan dito, no. Okay, so babaklasin na natin yan mga idol, no. Kung kita nyo naman, nung binaklas natin, ito po yung nangyari. Yan, no, kita natin yung damage, lumabas na. Grabe, oh, yung piston, alright, kasakit man yan di ay. Yun, oh, at yung langis, yun na lang yung natira. Yun, so baklasin muna natin to mga idol, no, para mapakita ko sa inyo yung kaganapan dito sa loob. At baka sabihin nyo kasi na kumuha lang ako ng ibang mga head o parts ng motor na ipinakita or pictures, no, pero hindi po, no, mga idol, no. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano natin yan binaklas, no, para makita rin na may-ari yung sitwasyon ng kanyang makina. Alright, so baklasin na natin yan. So ayun mga idol, no, mapapansin nyo, grabe po talaga yung mga debris dito. Ayan, yung mga uling-uling. Ayan, so lilinisin natin yan. Babaklasin natin tong kanyang head, no, mga idol. At magpapalit din po tayo dyan ng valve seal kasi sigurado tayo na sunog na rin po yung valve seal yan, no. Dahil sa sobra pong init, no, dahil wala pong lubricate, no. Ayan, dahil sa walang langis. Yun, no, tuyong-tuyo din yung piston. Tignan nyo naman, no, mga idol, no. Yun. So, yun, salamat, no, nabunot ka agad. So, ibig sabihin, wala po, hindi po naglock dito sa part ng bore. Malamang sa piston to naglock. Dahil wala nang umaakyat na langis, uminit dun sa part ng piston pin. Sure ball ako, yun po yung may problema niyan dito. Okay, mabuti na nahila natin, no. At hindi po siya sa bandang loob na part naglock o sa harap na part kasi buti doon po sa may gitnang part ng lock. Yun. So ito po na roller niya, okay pa naman. Ayan. So kasi nga po bago daw po yan, nagpalit po sila. Isang linggo pa lang, tapos ito problema na naman. Yun, no? Kita nyo ba yon? Hindi gumalaw po yung piston at saka yung connecting. Patay tayo dyan. Malamang si piston pati si connecting, eh, may kalungkutan niya ito. So kung nakikita nyo, ayan, oh.
Grabe, gastos malala itong <laughs> nararamdaman ko. Ayan o, grabe yung gasgas ng kanyang bore mga idol oh. Yan, hindi na ito madadala sa piston ring. Talagang rebore na yung gagawin natin dito o palit bore. Depende na sa may-ari kung ano yung desisyon. Pero ipapakita natin yung problema ng kanyang makina. Ayan, no? So, gaya sabi ko, gastos malala to. Yun, no? Ito yung sinasabi ko. Dito po sa part na ito ng piston at saka connecting rod, yung pin ay hindi na gumalaw. Ayan, oh. Yun, dun po nag-stuck dahil nga po wala ng langis, no? Sumisirit sa taas. Oh my God, ayun, oh. Oh. Yun, so dito sa part na to nagka-problema. So sure ko lang oh, may problema rin to yung kanyang connecting rod. Kasi pag dito nagsikip, ayun oh, may knocking na, patay tayo dyan mga idol. Well, akala ko makakaligtas sa gastos si tropa. Pati connecting rod ay magpapalit tayo. Ayun, may knocking na oh. Patay tayo dyan. So sana naririnig nyo, lumalagatok na po siya mga idol. Pag hindi natin yan pinalitan at ibinalik lang, pinaandar, ay napakaingay ng andar niyan. No, napakasakit sa tenga na parang maraming coin sa loob ng ating makina. Kaya no choice tayo, para hindi back job yung ating gawa, ay magpapalit po talaga tayo ng connecting rod mga idol. Yon. So baba makina to, no? Ibababa natin yung makina, bibiyakin natin. Palit connecting rod, rebore. Pero bago yon ay titignan muna natin yung langis, no, kung gaano karami yung langis ng kanyang makina. Ayan, oh. So baba na natin yung makina. Okay na yung langis. Hey, moment of truth. Sa dami. <laughs> Oh my God. Ano yan? You know? Parang may regla lang. <laughs> Oh man. So ngayon mga tropa, masasabi ko sa inyo, o kayo na rin makapagsabi no, na langis yung problema. Kasi kita nyo naman, walang lumabas na langis. Oh man. Paano ba yan? So no choice, biyak makina, baba makina, kasi maingay na po yung connecting rod, yung kanyang conrod. Ibaba talaga natin, may mga tagas-tagas na po. Yan, yung mga oil seal dito, papalitan na rin po natin lahat po ng oil seal. Overall po natin yung makina na ito. Alright. Yon, para goods condition, no? Kasi nga pala mga idol, trivia lang, ito motor na ito ay gamit po ito ng isang collector, no? Araw-araw ito ginagamit, kaya ayusin natin, okay? Para walang back job. Kung may back job man, balik lang. Alright! So mga idol, ito na po yung ating nalinis na po natin. No? Medyo madumi lang po yung sahig dahil may mga oil-oil. Pero malinis po yan mga idol, nalinis po natin yan. Yan. So pagkabit na lang po, nahugasan na po natin yan, no? Medyo napakarami ng ano, ng dumi niya. Yan, no? Nasa Isang litro mahigit yung nagamit yung gasolina. Grabe, ang kapal kasi ng mga dumi ng crankcase niya. Yun, malinis na rin po yung mga idol, oh. Yun. So, pag-assemble na lang. At ito na po yung clutch side, no? Dito tayo mag-assemble sa clutch side na gasket ay na crankcase, okay? So, wala po siyang center gasket, gasket maker lang yung lalagay natin dito. Yung lalagay natin silicone, no? Silicone yung lalagay natin dyan. So, nalinis na rin natin at bubuhin na natin. Buuin muna natin yung transmission, tapos salpak natin yung connecting rod. Yon, so siguro naman alam nyo kung anong oil to. So ito yung gagamitin natin pang lubricate muna. Paglagay ng langis sa mga gear para hindi po mabigla yung ating makina sa unang andar, no? Kasi wala pang oil yan eh. Siyempre, unang gagawin natin, lalangisan natin yung mga bearing dito. Yon. Yan, ilulubricate kagad natin yung bearing. Yon. Yan, so nasasalpak natin yung kanyang transmission. So, pag ganito po yan. Yon. Salpak na po natin. Buo na po yan mga idol, hindi ko na kinalas-kalas. May video naman tayo na ito kung paano magbuo. Chut, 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 chut. Aha. Shot, shot. Okay. Yan, so next natin yung shifting fork, ay yung shifting drum, no? Yung may dalawang butas dun to sa kabilang side, no? Sa clutch. Ayan, pag ganyan. Siyempre, lalangisan natin yan. Yun, no? Para smooth. Yun. Next, yung kaya shifting fork. Tsaka, hindi kayo magkakamali dito kasi hindi papasok yan pag nagkamali kayo. Wait ako, no? Para makita nyo. Yun, sasakay mo siya dito. Yung isa naman dito. Ayan, left. Eh, sinabi ko, hindi kayo magkakamali dito kasi hindi yan papasok pag mali. Yun. Tapos yung pin. Lalagay tayo ng oil dyan. Yun, no? Diba?
Yun, no? Tapos itong kanyang itatapat natin yan dito. Papasok yan dyan. So, ikutin natin. Yon. Alright, nakuha nyo ba? Yon. So, ito, kaya sinabi ko, dito yan. Okay. So, alright na. So, mag-shifting na yan. Okay. Okay, then pag na-assemble na natin yan mga idol, maglalagay tayo ng lubricant.
Pero nila ko lang kaya
Ayan. Okay.
Napinulahan yung luto.
So, okay na to. Next sa salpak natin, connecting rod. Wow! Suwabe! You know, may kunting bawg ah. Papas mo, sumasayaw. Mukhang pangit oh. Pangit ang pagkakayari. Sumasayaw. So ayan, at nakabit na po natin. Kaya ngayon next na ilalagay natin ay maglalagay po tayo ng gasket maker dito o silicone. Yan mga idol, o kung ano man yung nakasanayan yung gamitin pampadikit dito sa part na ito sa gitna, kasi wala po ito ditong center gasket, no. Ayan, so sadyang liquid gasket na ilalagay natin o gasket maker o silicone, no. Dito yung ginamit natin silicone. Yan. So kailangan, kaya maglalagay po tayo. Okay, nalubricate na rin po natin yung kanyang mga gear. Tapos yung hindi pa natin nasasalpak dyan mga idol at na parts, yung kanyang kicker, no. Kung mapansin nyo, hindi ko pa po sinalpak yung kanyang kicker, okay? So hindi ko na po nakunan dito sa camera na isinalpak ko yung kicker at naikabit ko na po itong takip. <laughs> Mga idol, ayan. Pero nasalpak ko na po yung kicker yan. Okay, so pag natapos na yon, kicker tsaka connecting ay natakip na natin yan, yung kanyang Kabaak, ika nga. Ayan, no? Yun. So, pag nalagay na natin yan at fit na fit, ayun, no? Kita nyo ba yon? Suabe. Alright. Ganda ng ikot, oh. Pag bagong alay, no? Oh, okay. Yan. So, ilagay na yung mga tornilyuhan dyan, yung mga bolt-bolt dyan, salpak na yan. Yan, huwag kalimutan yung tatlo na nasa loob, ah. Meron po yan tatlong tornilyo sa loob. Ayan, dalawa. At tatlo. Alright. So, higit-higit na natin. Kung meron po kayo mga torque wrench, ayan, mas maganda. Ayan, yung mga saktong torque. Ayan, pero dito, kung gamay nyo yung saktong ikot, no? Yung nakasanayan yung ikot, ay goods na yan mga idol. Ang mahalaga ay nahigpitan at naisarado na maayos para hindi mag-leak yung oil. Ganon. Yun, pero dahil nga wala po tayong torque wrench, ito lang muna yung gamit natin, impact. Alright. So, tansyado na rin naman natin yung bawat ikot nito. Okay? So, tapos na tayo dyan. Dito naman po tayo sa part na yan. Yan, oh, mga idol, oh. So, ito nga pala, bubuhin po natin yung kanyang ring, no? Pinakita ko lang po dito na buo po yung kanyang ring at bago po yung ring na ikakabit natin. Kasi nga po ay ipapakita natin ito sa may-ari. Yun din po yung purpose ng video na to para makita nila na talagang bago po yung mga ikinabit natin. Alright. At saka yung purpose ng ating video ay pag-assemble po ng transmission ng XRM 125 Fi. Kasi may pagkaiba siya sa hindi FI, no mga idol, no? Alright. Okay, so konti lang naman yung pagkakaiba at yung ibang part parehas na. Okay? So yung primary at saka secondary clutch ay hindi na natin nagawa ng video. Okay? Tapos dito po sa part na ito nga pala, no, bago natin makalimutan, pag kinabit natin, make sure na bumobomba po yung langis. Ayan. So nakita nyo naman nagpa-pump goods. So yung mga idol, no, at hindi ko na po dinetalye yung pagkabit nito. Yung dinetalye lang dito natin yung pag-assemble po sa transmission, no. Ayan, kasi may mga pare-pares lang naman yung video nito pagkakabit ng primary at secondary clutch, no. Ayan, so yung sa kicker na lang yung ginawa natin ng video. Tapos ayan, naikabit na po natin yung bago po yan, ha. Bagong rebore mga idol. Tapos bago na po yung ating connecting rod, wala na pong knocking. Medyo mapit pa nga o matigas pa mga idol. Ayan. Alright. So kabit na lang natin yung head. Tapos assemble pa natin yung clutch pack, no? Ayan, ito kasi yung kanyang clutch basket.
Ayan, bubuhin pa natin to, eh, no? Pangit, di ba? Naririnig nyo yung tunog. Ayan. Ayan, so kita nyo naman, no? Tuyong-tuyo talaga. Alright. So, dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Sundan nyo na lang po yung next video nito. Ayusin pa natin to eh, mga idol eh. Ayan. So, sa part 2 kasi mahaba na po yung video, no? Magpapalit tayo na ito. Tapos, isasalpak natin, papaandarin natin. Okay? So, dito lang muna. Peace out muna. So, ito lang yung lagi nyong tatandaan. Mag-change oil kung ayaw nyong mag-change all. Ayan, mga idol. Moral lesson, alagaan yung langis. So, dito lang muna tayo. Peace out muna mga tropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!